Bayabas, bayabas. Ayun mga ito bayabas. Wala luto, wala hinog ang bayabas. Oh, mahangin. Meron sana doon, oh. Laki, oh. Saan tayo kukuha ng bayabas? Akyat sa puno ng bayabas. Akyat tayo, akyat, akyat. Eh. Ayun, sa punta, may hinog. Ang layo, oh, ang laki-laki. Tayo makuha bayabas. Ay, hilaw pa. Walang hinog, walang hinog. Meron akong nakita. Hilaw pa. Hilaw pa, hilaw, hilaw. Mayroong hinog doon sa dulo. Ayun, oh, ang dami sana, oh, dulo. Hindi ko makita. Hindi ko makuha. Marami sanang hinog dito, son ba? Kaso lang, ano, ang lalayo, hindi ko maabot. Ayun, oh. Abuton ko kita. Pag may, ayan. Pag gusto, may paraan. Panghilaw.
Damo tan dito oh, kaso lang layo. Hagilap ng hagilap ng mga hinog. Walang hinog, walang hinog. Meron pero malayo. Malayo ang hinugan. May nakuha ako. Ang laki ng puno. Dito ako sa terrace. Ayun sa dulo, hindi ko maabot. Ayun oh. Ayun pa sa taas oh. Mayroon doon sa taas. Kaso lang ang layo. Alayo, alayo. Bayabas ng aking pamangkin. Dati maliit pa to, ngayon malaki na. Marami ng bunga.